Hello mga ka-agri, good morning. So nandito ako ngayon sa tanim namin na cucumber. Mag-pruning tayo mga ka-agri. So ito mga ka-agri, tanggalin natin to. Wala tayong pruning shear, kaya scissor na lang yung ginamit, ginamit ko. Yan mga ka-agri. Kailangan nating mag-pruning para mabilis maka-akyat, kaabot sa trellis niya. Yan mga ka-agri, sobrang taba. Itong mga to mga ka-agri, tanggalin natin itong unang mga bulaklak niya kasi dito mapupunta yung nutrients. Kailangan nating doon na natin sa taas pa bungahin. Yan, hanggang dito. Cut natin to. Tapos tanggalin natin itong mga sanga-sanga niya para diretso yung yan. Sobrang taba ng cucumber mga ka-agri. Yan. Ang taba. Ang dami ng sanga mga ka-agri. Yan. Linisan natin yung ilalim.
Uli lang ra barong Agosto.
May purpose to mga ka-agri. Purpose nito mga ka-agri is for growth orientation. Tapos increase production. Ito yung purpose ng pruning mga ka-agri. Yan mga ka-agri. Tapos yung
Pambanat ron ka pala.
flower induction, malaking tulong din to.
Wa. Punto.
Bakit hindi ka tumubo? Liit-liit mo. Mga ka-agri. Ito mga ka-agri, kailangan natin itong kailangan natin itong ipaakyat mga ka-agri. Yan. Yan.